Good morning po. See you later, guys. Good morning, everyone! Happy Tuesday sa inyong lahat. Siyempre, Tuesday is our request day. So, congratulations na agad sa mga nakapag-request na. And guys, make sure na complete po yung inyong mga details para maiwasan po natin yung delays. And uh, gusto ko rin i-congrats yung mga nakagamit na ng ating GoTyme. Kaya sa iba pa nating members na hindi pa, ayan, I suggest to download the GoTyme app para mas mabilis din po yung ating transaction in regards po sa inyong payout. So, yun lang naman po. Later, meron po tayong live. Ayan guys, sa mga curious at uh, nagtatanong kung paano po ba kumikita yung ating company, uh, invite nyo po silang manood later ng live natin para po ma-present natin kung paano po ba tayo kumikita kay New Age Currency. So, yun lang naman guys. Enjoy your uh, day. Siyempre, happy earnings po. Good morning po. See you later, guys. Good morning, everyone! Happy Tuesday sa inyong lahat. Siyempre, Tuesday is our request day. So, congratulations na agad sa mga nakapag-request na. And guys, make sure na complete po yung inyong mga details para maiwasan po natin yung delays. And uh, gusto ko rin i-congrats yung mga nakagamit na ng ating GoTyme. Kaya sa iba pa nating members na hindi pa, ayan, I suggest to download the GoTyme app para mas mabilis din po yung ating transaction in regards po sa inyong payout. So, yun lang naman po. Later, meron po tayong live. Ayan guys, sa mga curious at uh, nagtatanong kung paano po ba kumikita yung ating company, uh, invite nyo po silang manood later ng live natin para po ma-present natin kung paano po ba tayo kumikita kay New Age Currency. So, yun lang naman guys. Enjoy your uh, day. Siyempre, happy earnings po. Good morning po. See you later, guys.